Doon sa raid na ginawa ninyo, ay nakita ninyo yung mga dokumento na merong 5.1 billion transaction. Pero nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa'yo, sinabi mo, AMLC ang nagsabi sa'yo. Definitely, Colonel Marcos, you're lying. Ngayon lang nangyari sa CIDG, nag-a-apply ng search warrant sa isang jail facility, which is supposedly controlled by government.
Yung sa amin during that time, sir, sinubukan lang naman po namin kung paa-aprobang po kami ng judge, sir.
Huwag mo na akong pagpaikutan. Mas magaling ako magpaikot sa ulo mo. You applied for search warrant on cells 1 and 2. Tig isang search warrant.
Totoo po yun, sir. Dalawang cell, sir. Cell 1 and 2. Pero,
Eh, kita nga, dalawang search warrant, cells 1 and 2. Pero si Mr. Yap was detained sa cell number 7. Pero patay pa rin siya.
oh, sir, parang totoo yan.
Yes, yun na nga sinasabi ko sa'yo.
Oh, totoo po yan, sir.
Kanina, sinasabi ni Colonel Marcos, pinagyayabang na niya na na-filean siya ng kaso, na-quit siya. Tama?
That is what I heard.
Colonel Marcos,
Yes, sir.
how long have you been in the service?
Bali, nag 30 years, sir, nung May 2, sir.
30 years and May 2. Out of the 30 years, how long have you been with CIDG?
Since July 2016 up to present, sir.
Hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Gusto mo pa mag-addition pa ako o mag-subtraction eh.
Ah, sorry, sir. 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Kaya ako nga tinatanong sa'yo, ikaw dapat nakakaalam kung ilang taon ka na sa CIDG.
8 years, sir.
8 years. Continuous yun or may break?
Continuous na naman po, sir, except nung na-restrict, CIDG pa rin naman ko nung restrictive custody ako, pero till such time na nakulong kami for 4 months, pero ano kami, sir, naka automatic leave of absence, pero CIDG pa rin yung unit namin.
General Torre? Is General Ernia present? Kindly please take your seat. Have you taken your oath, Sidney?
Not yet, Your Honor.
Kindly take your oath. Comsec.
Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public inquiry? So help you God?
Yes.
Yes, sir. Thank you.
Thank you, Comsec. General Ernia, how long should a police officer stay in a certain position pursuant to your rules and regulations?
In our existing policy, Your Honor, for key positions like CIDG, as regional chief, the maximum tenure is 2 years, Your Honor.
That's the maximum. But you can relieve, you have been relieving people even if they've stayed there in that position for only 1 year.
Maximum, that's possible, Your Honor.
It's happening. It's not possible. It has happened.
Yes, it's happening, Your Honor.
Yes. Hindi, huwag mong sabihin na it's possible kasi ginagawa ninyo eh. Now, General Torre, is that also your policy at the CIDG? Are you following the policy of your national headquarters?
Yes, sir.
And may I know why Colonel Marcos is still occupying that post?
Sir, he is already relieved, sir, since 2 days ago, sir.
2 days ago. So wala na.
Yes, sir.
So ngayon nyo lang sinunod. Nung dumating ka, saka lang nasunod yung policy. Kasi nung panahon ni... Oh, kasi tinanong ko rin yan nung nandito si General Caramat eh. And he was not able to remove Colonel Marcos from that post. Kaya tinatanong ko. Thank you. Now, kanina, Colonel Marcos, you stated na yung 5.1 billion na financial transaction ay nanggaling sa AMLC na kumausap sa iyo sa isang una, sa isang seminar, pangalawa, nung nautusan ni Gerald Obusan na pumunta yung mga AMLC representatives doon sa lugar mo, sa jurisdiction mo. Tama? Yun ang sinagot mo kanina, Colonel Marcos, di ba?
Sir, pardon po, sir. Hindi ko na masyadong maklarify yung question. Pasensya na po.
Sinusundan ko lang yung katanungan kanina ni the Honorable Paduano. Ang sinagot mo kanina tungkol dun sa 5.1 billion na financial transaction ni Mr. Kerwin Espinosa ay nanggaling sa dalawang AMLC representative na una sinabi sa iyo sa isang seminar, pangalawa, binago mo, sinabi nung dalawang AMLC representative nung inutusan o sinabihan ni General Obusan na pumunta sa iyo sa jurisdiction mo. Tama?
Opo, sir. Tama po, sir.
Oh.
Ang pangalan po niya, sir, Attorney Joseph Tambago. Yung isa, sir.
Bakit kanina nung tinatanong ka ni Honorable Paduano eh, Kwan,
Sir,
hindi mo masagot-sagot kanina?
nagtanong po ko sa mga kapwa RC ko nung panahon po ni General Obusan, kaya po nakuha ko na po yung pangalan.
Well, so sinasabi mo na yung financial transaction na worth 5.1 billion ay AMLC ang nagsabi.
Yes, sir. AMLA po. Taga-AMLA po, sir.
Kanina, lumabas yung 5.1 billion transaction na yon dahil nakasama sa ebidensya niyo na nakuha sa raid na ginawa niyo. Now, alin na po ang totoo?
Bali po, sir,
Hindi, tinatanong kita, alin ang totoo dun sa dalawa? Kasi dalawa ang statement mo eh.
nag-umpisa po yung
Kanina, ang sinabi mo doon sa pagtatanong ng isa sa aking mga kasamahan, doon sa raid na ginawa ninyo, ay nakita ninyo yung mga dokumento na merong 5.1 billion transaction. Pero nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa'yo, sinabi mo, AMLC ang nagsabi sa'yo. Definitely, Colonel Marcos, you are lying.
based on the figure po yan, sir.
You want me to get the records or the minutes of this hearing?
Sir,
Kahit na may edad ako sa iyo, pero matalim pa rin yung aking pag-iisip.
pwede pa ko mag-explain ng konti, sir?
Hindi, sagutin mo muna ako. Alin ang totoo dun sa dalawa? Yun ang tanong ko, hindi mo pa sinasagot eh. And I can cite you for contempt if you do not, if you fail to answer, because under Section 11, failure to answer any question from any representative of this House will merit contempt.
Bali po, sir, no? Totoo po yun, sir, na binigay po, totoo po yun, sir, na binigay ng AMLA yung information sa figure, pero totoo din po, sir, na based sa raid na, ni Espenido, doon namin nakuha ang impormasyon sa Blue Oceanic Corporation Textile na binigay namin si AMLA para tingnan kasi sila na lang naman, sir, ang nakakakita sa bangko kung magkano, sir, ang laman.
Alin ang totoo?
Di po wala kaming idea during the time na raid, nung pinaila namin ng kaso, ang meron lang kami, yung pangalan lang ng corporation. So binigay po namin yan sa AMLA, sila po ang nag-imbestiga kasi wala pong kapas ang PNP.
<laughs>
Kaya later on, sir, nung nagkita kami, sir,
Teka, may naunang nagtanong sa iyo na congressman dito. And you said na, ikaw nga sumagot eh, na during the implementation of the search warrant, you found documents on money laundering amounting to 5 point plus billion. Yun ang sagot mo kanina eh. Tapos nung si Congressman Paduano na nagsasabi, sinabi mo na na ang nagsabi doon sa 5.1 billion na yon ay yung taga-AMLC. You're imputing wrongdoing to representatives of the AMLC because I know na hindi dapat nila sabihin yun.
Hindi naman, siguro,
Eh kasi kung kami nga nagtatanong sa AMLC, hindi nila sinasabi eh.
sir, na-confuse lang yung pagbigay ko ng information.
So, would you say na yung pagking confused mo, you lied?
Hindi naman po, sir. Kasi nung mag-raid po ang CIDG at saka si Espenido, doon po namin nakita yung mga cheque, sir. Kung kanino inisyo, sino po yung mga involved. So, obligado po kami mag-report po sa higher headquarters na ito po yung mga na-found out naming documents. Tapos po, ito po, ipinasa po sa AMLA, in which po, nag-feedback po yung AMLA sa amin kasi kami man po ang nag-request ng investigation doon, sir, sa mga account. Kaya po kami, sir, sinabihan na yung laman nung account, ganito po kalaki.
I would like just to advise you, Colonel Marcos, na you should be forthright in your answers to the questions propounded by members of this committee.
Yes, sir. Sorry.
Ayaw namin yung nag-flip-flop ka. Maliwanag siguro yun.
Yes, Your Honor, Mr. Chair.
Yes. Kaya nga sabi ko, antayin mo na ako ang magtanong sa iyo eh.
Yes, Mr. Chair.
Yes. Now, on August 12, 2016, jailed drug lord Edgar Alan Alvarez was shot dead inside the maximum security compound of the Leyte Regional Prison in Abuyog, Leyte. Tama.
Correct, sir.
At kayo po ang nag-lead ng CIDG Region 8 sa operation na ito.
Hindi po kami ang main lead, but our role, sir, is to the application of search warrant. It was led by the Police Regional Office 8, sir.
It was led.
By the mismo, sir, ng Police Regional Office 8. We as supporting unit, our role was to apply for the search warrant.
Okay. Sige. Alam mo, iho, wag mo akong pagbubulahin sa operation ng CIDG. Kasi naging chief ako ng NCR CIDG hanggang ako yung naging head ng National CIDG. And you're not being forthright in your answers. Now, doon sa, yun yung una na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Tama?
Sa Abuyog, sir. Abuyog po.
Yung kay Alvarez.
Opo, sir. Sa Abuyog Penal Colony, sir.
Yes, yun nga yung first.
Yun yung first.
Kasi tinanong ka kanina ng isang kasamahan ko rito whether meron pang nangyari na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Sabi mo, oo.
Opo, sir.
Oo. Pero dadalawa lang yun sa buong Pilipinas. Ano sa tingin mo? Sa iyo lang nangyari.
Meron pang isa, sir, pero hindi ko ka-unit, sir. Taga Pro 8, sir. It was led by Colonel nag-apply din sila, sir, sa baybay ng City Jail. In-implement din po nila.
Kaya nga, doon nga lang nangyari. If we go back to history, maski nung ako'y naging chief ng CIDG, walang nangyaring ganyan. Kasi ang protocol, nakikipag-usap kami sa jail superintendent. Hindi ko alam kung kailan nyo binago yan. Ngayon lang nangyari sa CIDG, nag-a-apply ng search warrant sa isang jail facility, which is supposedly controlled by government. Di ba? O, sa inyo lang talaga nangyari.
Yung sa amin during that time, sir, sinubukan lang naman po namin kung paa-aprobang po kami ng judge, sir. Yun lang ang... Pero kung hindi naman...
Tama yung sinasabi ni Honorable Paduano kasi may rason kayo. Di ba? Huwag mo na akong pagpaikutan. Mas magaling ako magpaikot sa ulo mo. Okay? May I know, how many search warrants did you apply for doon po sa Abuyog kung saan nakadetain si Mayor Rolando Espinosa?
Only one, sir. Isa lang po.
Only one?
Opo.
Hindi kayo ang nag-apply ng search warrant for a certain Mr. Yap?
It was on the same search warrant, sir. Dalawa po yung subject. Bali, dalawa sila, sir, na ano.
May I know, are you telling the truth?
As far as I can recall, sir, parang kasi
Eh, sagutin mo ako, are you telling the truth? Yes or no?
Eh kung sumasagot ka kung hindi mo alam, eh,
In my honest belief, sir, isa lang po. Kasi ako po may hawak ng search warrant nung pumasok kami, sir. Isang papel lang po.
yung mga DOJ, pwede ba yon? You applied, based on official records, Colonel Marcos, you applied for search warrant on cells 1 and 2, tig isang search warrant.
Totoo po yun, sir. Dalawang cell, sir. Cell 1 and 2. Pero,
Eh, kita nga, dalawang search warrant, cells 1 and 2, pero si Mr. Yap was detained sa cell number 7, pero patay pa rin siya.
oh, sir, parang totoo yan.
Yes, yun na nga sinasabi ko.
Oh, totoo po yan, sir. Totoo po.
Totoo. Paano nangyari yon? Kaya dalawang search warrant dahil kay Mayor Espinosa for violation of the Comprehensive Firearms Law. Ang kay Mr. Yap for violation of Republic Act 9165.
Oh, tama po yun, sir.
Ay, mas marunong pa ako sa iyo. Ikaw nag-conduct doon at mali yung ginawa nyo. Tell me. Tell me, alin ang tama doon sa ginawa nyo? Nag-apply kayo ng search warrant, tapos grinantan. But did you follow the protocol para pag-apply ng search warrant?
I believe so, Colonel, Major Laraga, sir, follow the procedure.
Gerald Torre, will you please bear me if I'm right? Kayo, nakatanggap ng informasyon galing kay Mr. Olendan ba yun? Diba? Mr. Olendan, yung inyong deponent, di ba? Oh. Tama. Ikaw nagsabi rin kanina eh. Narinig ko rin sa iyo kanina. Kung nakikita mo man lang akong nagbabasa, nakikinig ako sa sinasabi mo. Di ba? According to official records, yung witness mo po ninyo, the deponent is a certain Mr. Olendan. Would that be correct?
Yes, Your Honor, Mr. Chair.
Yes. Would that also be true? Siya rin ba ang inyong deponent sa kay Mr. Yap?
Isa lang din po. Siya din, sir.
Now, General Torre, if you're given information, for example, si Mr. Yap ay may possession of illegal drugs sa loob ng detention center at saka yung isang mayor doon na nakakulong ay merong 45, nagbigay ng information yung isang tao, what is the first thing that you should do?
<coughs>
Would you believe hook, line, and sinker yung sasabihin ng deponent na yun? O yung informant na yun?
I will check, of course, sir, the veracity of the information given to me.
Yes, and that is what we call the vetting process of the information.
Yes, sir.
Now, Colonel Marcos, did you do that?
Sir, ginawa siguro ni Major Laraga yan, sir.
Ay, ayoko makuha nyo siguro.
Ginawa niya yun, sir, kasi inapprove man, sir, siya ng applicant, ng application niya. As I said, sir, kahit nandito na mo naman po si Director, ang mga provincial officer natin, sir, is may independence po sila sa pag-apply ng search warrant. Ang regional chief po, eh, hindi po nakikialam.
Look, alam mo, ang sinasabi mo ba sa akin ay hindi mo alam na magko-conduct ng search doon sa jail?
Nung
Is that what you're trying to tell me?
approve na, sir, yung search warrant.
Ay, hindi nga. Ay, sagutin mo yung umiiwas ka kagad, dumidepensa eh.
Oh, nung approve na po.
Ang tanong ko sa iyo, hindi mo ba alam na magko-conduct ng search warrant yung provincial office mo doon sa detention center?
Alam ko po, sir, kasi
And then, ano po dapat ang ginawa ninyo bilang regional head? Hindi ba ang responsibilidad mo ay titignan mo that everything is in order or in accordance with law?
binerify ko yan, sir, clear.
So, binerify mo and everything was in accordance with law. Tingin mo.
Ni-refer din po yata yun sa legal, ni-refer din po sa legal ng CIDG yun, sir, kasi before the implementation, sir, magki-clearance po ako kay Director CIDG. At the same time, sir, ipapa-verify din yung intel report based doon sa information ng implementation ng search warrant ng Intel Division ng CIDG.
Sagot mo na lang yan nung narinig mo yun na kailangan i-vet eh.
Yun po yung
Diba? Afterthought na lang yung sagot mo, Colonel Marcos. But in all probability, hindi nyo ginawa yon. Kasi doon pa lang sa tanong ni Honorable Paduano, yung deponent ninyo, hindi kapani-paniwala. As a matter of fact, sinabi nga na na-debunk yung claim na yun eh, nung inyong witness. He was not a credible deponent according to the records, Colonel Marcos. Di ba? But anyway, DOJ, is the DOJ present?
Yes, Mr. Chair.
Ako, kanina, sinasabi ni Colonel Marcos, pinagyayabang na niya na na-filean siya ng kaso, na-acquit siya. Tama?
That is what I heard.
That is what you heard.
Yes, Mr.
Okay.
Chair.
Yun ang sinabi niya, di ba? Kasi, tama nga rin po yung sinasabi niya na since nagkaroon po siya ng trial, he has been arraigned, double jeopardy will set in. Tama po.
Yes, Mr. Chair.
And would you agree with me that the only way that the case can be reopened is if there is a decision that there was a mistrial?
That is correct, Mr. Chair.
That is correct. Thank you. Thank you, DOJ. Pag-aralan mo yun, Colonel Marcos. Thank you, Mr. Chair.